Noon pa! Noon pa!
Pasensya na ate! Noon pa! Wala ko maminat ka ate!
Ma'am Marie Chris, sino po yung nananakit sa inyo doon sa video?
Hello. Marivic Deliarte po.
Hindi po mismo yung kinakasama yung nananakit sa inyo, kundi yung mga kamag-anak niya.
Nanakit din po sa akin po.
Ah, kasama. Siya at mga kamag-anak niya. Bakit po sila nananakit sa iyo doon sa video?
Dahil lang po, idol, sa may tulo po sa baba, tumulo daw po yung tubig tapos bigla po ako inakyat. Sinuntok ko dito sa sikmura ko, hinila po yung buhok ko. Nagpa-medical po ako kahapon po ito sa pasa ko po.
Magandang hapon po, Ma'am Christina. Madam, alam niyo na po itong kasong ito?
Ang naabutan ko lang po na aligasyon, asawa niya daw po galing sa trabaho. Pagdating po na malengke pa, nagluto, tapos pinakain po yung dalawang anak po nila. Tapos binuhusan niya daw po ng tubig kasi daw po, hindi daw po siya sasamahan doon sa hearing niya.
Yung sabi na binuhusan po ng tubig, na puno na po kasi ako kasi sobrang tamad po niya po. Tapos pag inutusan ko po, gusto niya tulog siya.
Granting na mali nga itong si babae. Walang karapatan si lalaki na bugbugin si babae. Hindi po justifiable. Yung tamad siya, pabaya siyang misis, pabaya siyang nanay, hindi po sapat na dahilan yung para saktan agad siya. Chairman Jose Ferrer, pwede ba dyan sa inyo po, Chairman? Bahusin ninyo mag-iimbestiga.
Opo, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Marie Cris. So, kamusta po ang inyong kalagayan matapos po kayo maere sa aming programa nung nakaraan?
Sa ngayon po ma'am, hindi pa po kami nagharap sa barangay po ni Marvin Almansor. Kay Marivic naman po, okay na po yun kasi may nag-hearing na po kami.
So, ibig sabihin po, itong kay Ma'am Marivic na talagang nirereklamo nyo nung doon sa office namin ay naisampa mo na yung kaso.
Opo, naisampa ko na po ma'am.
Gaano na po ba kayo katagal na magka-live-in partner ni Sir Marvin?
2018 po kami nagsama po eh. 2018, siguro mga 5 years na po, mahigit.
Paano po kayo nagkakilala?
Dahil lang po sa, ano po, sa Facebook. Pero taga doon naman po, taga Masbate din naman po siya ma'am. Pareho kami taga Masbate. Kaya kilala ko na po siya kasi nag-eskwela po siya sa high school.
So, paano po yung relationship nyo before nung hindi pa to nangyayari? Yung kay Marivic and then yung mga pananakit niya sa inyo?
Magulo po ma'am eh. Mula nung una po ma'am, magulo po yung pagsasama namin dahil po marami pong nakikialam sa Buhay namin ma'am.
So, paano umabot sa punto na ikaw ay sinasaktan niya?
Ano po, nagsasagutan po kasi kami, ma'am. Tapos minsan, napuno na din po ako, ma'am. Ako po yung nanakit po sa kanya, ma'am. Tapos minsan siya, siya din minsan nanakit din sa akin. Galing po siya sa trabaho noon, ma'am. Hindi po siya tulog noon, ma'am. Nung time na yun na sinaktan niya ako, hindi siya tulog. Tapos, inutusan ko siya na bantayan mo yung anak mo kasi aalis ako, may hearing ako. Ang ginawa niya, ma'am, humiga siya po, ma'am. Humiga siya. Tapos, napuno na ako, ma'am, kasi pagod na pagod na ako na sama-sama yung mga anak ko. Ang ginawa ko, ma'am, nagkuha po ako ng tabo, ma'am, kasi humiga siya eh. Kumuha po ako ng tabo na may tubig, ma'am, laman. Binuhos ko sa kanya. Bumangon siya, bigla niya akong sinakal. Tapos hinawak niya yung kamay ko dito, yung mga nagkapasa po, ginanon niya sa akin. Tapos sinakal niya ako. Tapos yung isang kamay niya, ma'am, kuha na sana ng kutsilyo para iano sa akin, na itulak ko siya, ma'am. Tapos lumabas po ako, nagsumbong po ako sa pulis.
Ngayon po, ano po ba yung naging epekto nitong nangyari sa family niyo po? Kamusta po yung mga bata?
Okay naman po yung mga anak namin, ma'am. Kahit hirap kami, at least na magkasama kami sana, ma'am. Walang panakitan sana, ma'am.
So ma'am, ngayon po ano po ba yung gusto niyo pong mangyari regarding po dito sa problema po ninyo ng ka-live-in niyo?
Ang gusto ko po sana, ma'am, na magkaayos na lang kami. Tsaka may kasunduan po sa barangay po, ma'am, na hindi na po niya uulitin yung pananakit niya sa akin.
Okay. And then yung kay Ma'am Marivic naman po, ano po ang desisyon niyo doon since nabanggit niyo kanina na meron na pala kayo na isang pangkaso?
Ongoing na po yung kaso niya, ma'am. Kaya di ko na lang po pinakaalaman po yun. Hayaan na lang po yung korte na mag-decide sa kanya.
At huwag kayong mag-alala po ma'am dahil tutulungan po namin kayo para makausap niyo po yung ka-live-in partner niyo at sisiguraduhin natin na hindi na mauulit yung kanyang ginawa sa inyo. Okay po? At ano na lang mensahe mo dito sa kanila?
Ay para kay Marvin Almansor na sana, para hindi umabot na sa pananakit, sana intindihin mo rin yung sitwasyon ko kasi hirap na hirap ako kahit nasa bahay ako eh. Kasi yan naman talagang napag-awayan natin. Kasi sabi mo, nasa bahay lang ako, pero pagod din ako sa pag-aalaga ng mga anak natin. Paglalaba, pagluluto. Pag may sakit ako, pinabayaan mo lang ako. Pati yung mga anak mo, tas and then kay sa mga kamag-anak mo, la Marivic, sa mga ibang kamag-anak mo na ano nasampahan ko ng kaso, sana wag na niyo ulitin sa akin yung pananakit niyo sa akin.
So, Ma'am Marie Chris, ano po ba yung gusto niyo mangyari sa ngayon regarding dito sa kinakasama mo?
Kung gusto niya makipagsundo or hindi na, nasa kanya po yun.
Okay. Pero sa part mo, gusto mo siyang makausap para magkaroon kayo ng kasunduan.
Opo.
Ano kasi mabunganga lang po kasi sa akin. Araw-araw po minumura niya ako. Nagawa ko lang po yung kasi ano, galing po ako sa OT noon. Yung time na yon, 1 to 10 kasi pasok ko tapos nag-OT ako. Natapos kami ng alas 3 ng madaling araw. Tapos nakauwi na po ako alas 5 na po. Tapos namalengke pa ako. Tapos pinagluto ko pa sila. Tapos pinakain ko yung dalawang anak ko. Kasi yung time na yun may hearing kasi siya noon sa munisipyo. Kaso di ako naka-absent noon kasi hindi ko nakuha yung form sa supervisor namin. Kasi nga protocol namin, pag mag-absent kami, may sulat kami sa form para may reliever pa ako sa area ko. Tapos yun yung sabi ko sa kanya na pagpasok ko, hatid ko na lang sila sa munisipyo. Tapos yung pinakain ko, tapos na pinakain yung mga anak ko, sabi ko sa kanya, puyat kasi ako noon, pagod, gutom. Tapos sabi ko, idlip muna ako saglit. Tapos yun, nagalit siya, gusto niya maglaba pa ako. Hindi niya na ano yung pagod ko saka, ano po, pagod saka puyat ko na mag-OT ako para madagdagan man lang yung sahod ko. Kasi di po sapat yung sinasahod ko, eh, kaya kailangan ko mag-OT.
So, kaya mo siya pinagbuhatan ng kamay dahil doon?
Hindi po. Bali sabi ko, matulog muna ako. Tapos sabi niya, maglaba daw ako. Kaya sabi ko, bukas na lang kasi puyat nga ako, pagod. Tapos kumuha po siya ng tabo, tubig, binuhusan ako. Doon uminit yung ulo ko.
O anong ginawa mo pagkabuhos niya ng tubig sa'yo?
Nilapitan ko siya. Tapos nilapitan ko po.
Ano?
Tapos sinigaw, bali hawak ko po yung dito niya. Ginanon ko lang po na mahigpit. Tapos sinigawan ko siya. Hindi ko siya binugbog.
Sinakal niya po ako, ma'am.
Ganon lang po. Ginanon ko lang po siya gano'n. Tapos yun, kapasa siya.
Tapos, gusto niya ako saksakin na itulak ko po siya.
Inipit ko po ng ano. Yun lang po, di ko siya binugbog. Ginanon ko lang sa ano ko, kamay ko.
Hindi lang po ako ang nanakit po, ma'am. Siya din po, ma'am. Nangunguna din po siya, ma'am. Doon pa po sa dati naming inupahan dyan po. Nanakit na po siya, nanuntok po siya sa akin, ma'am. Tapos nung bagong anak po ako, ma'am, naranasan ko po walang kain 2 days po. Simula paglabas ko sa ospital, wala po akong kain nung pandemic po. Ako po yung nai-stress po ako kapanganak ko po. Ako yung mismo naghahanap ng pagkain. Tapos hindi man lang niya magawang maghanap ng ano po pagkain para may maikain ako. Dalawa pa po yung anak ko dumididi sa akin. Hinayaan lang po niya ako magutom. Tapos ako po yung mismo naghahanap po ng ano po, pambili ng pagkain kahit sino-sino po yung pinaghingian ko ng tulong. Pero siya po ayaw po. Tapos pag utusan ko po maglaba, ayaw din po niya ako tulungan. Kaya lagi po ako nabibinat, ma'am.
Hindi ma'am, gumagawa po ng paraan ma'am na makakain na kami. Sinangla ko po yung itim ko. Nag-uutang po ako. Tapos sa paglalaba naman ma'am, sabi ko sa kanya kung nahirapan siya maglaba, lagi siyang sinasabi sa akin, nagreklamo sa akin na masakit yung likod niya.
Eh, siyempre sa bahay naman siya, sa trabaho ko eh. Kaya sabi ko sa kanya, para hindi ka mapagod, yung damit lang lalaban nila. Sa kanya tapos yung anak ko. Ako na lang maglaba sa mga damit ko pag tuwing day off. Kasi lagi niyang sinasabi sa akin, sumasakit likod niya eh, pag naglalaba. Eh, sino man maglalaba sa atin dalawa? Eh, nasa trabaho ako, nasa bahay ka lang. Nagbabantay lang ka sa anak natin.
Hindi, intindihin mo rin ang sitwasyon ko kasi dalawa ang inaalagaan ko. Tapos, pag may sakit ako, pabayaan mo ako. Yan ang ayaw ko. Pinabayaan mo ako pagkasakit namin. Alam mo yan sa sarili mo. Alam mo yan, naranasan ko walang kain. Bagong panganak ako. <laughs> Alam mo yan, nagbubukil ano ako ng pasahero para makasurvive tayo. Di ba alam mo yan? Naranasan ko walang kain. Bagong panganak ako, 2 days pa lang kapanganak ko galing ospital. Ako yung na-stress ako. Kasi bagong panganak ako, nanginginig ako sa gutom. Alam mo yun, nabibinat ako, nilalagnat ako. Pero anong ginawa mo, pumasok ka. Tapos dalawa, yung inalagaan ko na <laughs> nabinat ako, iniwan mo ako sa bahay mag-isa. Tapos nung buntis ako, iniwan mo din ako. Sumama ka sa barkada mo, tapos kinabukasan ka na umuwi. <laughs> Grabe yung ano ko sa'yo, pero tiniis ko yun. Dahil gusto ko mabuo yung pamilya natin. Pinagtiis ko yung ano mo, bisyo mo.
Hindi na po talaga ako sumasama sa barkada ko simula nung nagipit na po kami kasi pasensya na po kasi gutom na ako sa pagod ko nung kaya nagawa ko sa yun. Pasensya na po sa hindi ko na maulit yung ganong mangyari sa atin na ang gusto ko lang na huwag mo lang din kong unahan para hindi rin kita masaktan. Yun lang po. Sorry po. Pasensya na.
Salamat na hindi mo na ulitin kasi dati nanakit ka din sa akin. Sinuntok mo ako. <laughs> Pati ulo ko. Hindi lang ako nag-ano sa'yo. Pinatawad pa rin kita kahit paulit-ulit mo ako sinaktan kasi naawa ako sa mga anak natin. Ayaw kita makulong. <laughs>
Kung maaari nga, mag-ayos na silang dalawa, magkapatawaran na silang dalawa para sa mga anak nila. Yun yung aming ano dito sa VAWC. Kasi yun nga, mangangako sila rito, gagawa kayo ng sulat na kayong dalawa, yung pangako ninyo. Pag sino man ang lumabag, eh yun, dadalhin nyo na sa mataas na hukuman yun. Lalo na yung pananakit, hindi nyo na gagawin. Pareho kayong hindi mananakit. Magtulungan kayo, lalo para sa paglaki ng mga anak ninyo, para sa kinabukasan ng mga anak ninyo, magtulungan kayong dalawa.
Ako po si Marie Chris Moralde. Nangako ako na di na po ako magbuhos ng tubig sa tabo. At pangako din na magtulungan kami sa trabaho at di na din po ako magsalita ng masasakit na salita at wala nang sakitan na pangyayari bawat isa sa amin.
Ako po si Marvin na kinakasapo ni Marie Chris. Nangako po na di na kami magkakasakitan alang-alang po sa dalawa naming anak at di mo na ako mumurahin araw-araw at sisigawan at magtulungan po sa kinabukasan ng mga anak natin at tutulong po sa mga gawaing bahay at di na po ako manakit sa kanya at sakaling pong maulit ay handa po akong harapin ang anumang kaso.
Sir, ano pong gusto niyo sabihin dito sa kinakasama niyo?
Mahal, sorry po sa nagawa ko.
Oh.
Saka di ko na po uulitin yun sa'yo. Saka di mo na rin uulitin na ginawa mo sa akin. Alagaan po kayo. Mamahalin ko kayo. Man ako. Yun lang po.
Sana wag mo na ulitin sa akin yung pananakit mo kasi alam mo naman yung trabaho ko sa bahay, yung pag-aalaga ng mga anak natin. Sana intindihin mo ako palagi kasi hindi lang ikaw yung pagod, pati din ako. Pasensya na din kung may sakitan man na nangyari, kung nasaktan din naman kita. Sorry din sa mga nagawa ko.
Love you po, mahal.
Ay, Mr. Big.
Kinikilig pa si madam. <laughs> Mahal na mahal pa niya. Okay. So, ma'am, ano na lang po yung mensahe niyo sa kanila pong dalawa?
I hope maging maayos na inyong buhay. Talagang magkakaunawaan na kayong dalawa at iyong itataguyod niyo inyong mga anak. Yun ang aming payo sa VAWC. Anuhin mo na yung init ng ulo mo. Unawain mo rin yung misis mo, ha? Kasi nga, siyempre, pagod din siya sa pag-aalaga sa dalawa ninyong anak. Tapos siya, uunawain ka din na yung pagod ka rin sa trabaho. Ganun na, mag-unawaan kayong dalawa para yung maging smooth ang inyong buhay. Para sa dalawa ninyong anak. Yun ang dapat nyo lagi iniisip yung dalawa ninyong anak. At tigilan yung pagsasalita ng hindi maganda sa isa't isa.
And sir, if ever man po na hindi kayo sumunod dito sa ating magiging kasunduan, si ma'am po ay may kalayaan na magsampa ng kaso against sa iyo kasi mahaba din ang prescriptive period ng VAWC.
Ayun na nga, meron na nga ano.
And syempre po, ma'am, thank you so much po for helping us and ayun po, pasensya na po sa aming naging abala. Thank you po.
Welcome po sa inyo.
Si MM.
Sila mag-anak.
Sorry po. Love you.
Ayan ha.
I love you too.
Kinikilig.
Sir Raffy Tulfo Idol, salamat po sa tulong nyo sa aming mag-asawa na nagkaayos na po kami at nangako na di na po kami magkasakitan at magtulungan po kami sa gawaing bahay. Salamat po, okay na po kami.
Sir Raffy Tulfo, salamat po sa lahat ng tulong mo na binibigay sa akin. Ngayon po ay nasolve na po ang problema namin. Nagkaayos na po kaming mag-asawa, alang-alang sa mga anak namin po. At nangako na din po ako na wala na pong sakitan na mangyayari po sa amin. Yung kay Marivic naman po, ongoing na po yung kaso laban sa kanya. Salamat po, Sir Idol.